Ikaw? <laughs> Akala ko si Mama. Ikaw ulit? <laughs> Oh my God! Seryoso? Oh my God!
Trending ngayon sa social media ang balita nga na inilabas ng Turo family ngayong araw, patungkol nga sa hindi inaasahang pagdadalang tao ni Papi Galang, makalipas lamang ang apat na buwan matapos siyang manganak. Sa episode ng vlog ngayon ng Turo family, ay nilagyan nila ito ng tetulong Mother. At ito nga ay dahil sa masayang balitang mula kay Poppy. Pagsasaad pa ni Poppy, ilang buwan pagkatapos niyang manganak ay gumamit na umano siya ng pills. Kaya hindi muna siya dinadatnan upang aniyay hindi muna masundan agad ang kanilang bunso. Samantala nagsalita naman si Tyronia tungkol sa pagbununtis ni Papi Galang. Aniya pa, buti pa umano sila Happy at Yappy ay may bago na umanong kapatid. Tila sinasabi nga sa vlog ni Tyronia na gustong-gusto niya din umano magkaroon ng kapatid. Tila naging emosyonal naman ang kapatid ni Papi Galang na si Pai nang makita nito ang pregnancy test na ipinabasa nito sa kanya. Tila nasorpresa naman si Pai at agad itong napaiyak at napayakap nga sa kanyang ate. Parang naging daan nga ang balitang ito upang sila ay magkabati na. Saad naman ni Pai, nagsisi umano siya sa nakaraang nangyari sa kanila ng kanyang ate. Dahil pinatulan niya umano ang kanyang ate noon. Dahil hindi niya umano alam na buntis na umano ito. Dagdag pa niya, sana umano ay nagpakumbaba na lang umano siya para sa kanyang ate. Paliwanag naman ni Papi Galang, kaya umano mainit ang ulo niya lately at mababa lang umano na problema na fro-frustrate umano siya. Nagagalit umano siya sa maliliit na bagay at nagawa umano niyang mapikon kay Pai. Akala niya lang umano dahil postpartum niya na may anger issue siya ngayon. Paliwanag naman ni Papi Galang, kaya umano mainit ang ulo niya lately at mababa lang umano na problema na fro-frustrate umano siya. Nagagalit umano siya sa maliliit na bagay at nagawa umano niyang mapikon kay Pai. Akala niya lang umano dahil postpartum niya na may anger issue siya ngayon. Samantala, sa kasunod na vlog ng Turo family, dito nagkasagutan ang magkasintahang si Tito Vince at Mommy Oni matapos pagsabihan ni Vince si Tyronia. Ani naman ng mga netizens, Vince, buo ka sarili mo sa grupo. Masayahin at mabuti kang tao. Dami susuporta sa'yo. Isa na ako dun. Sign na yan para umalis ka sa buhay nila. Di mo deserve yung ganyang trato sa'yo ni Tony. Ang sarap ng feeling kung nagagawa mo gusto mo at mahal ka talaga ng tao. Mag-isip ka, Vince. Kung magtatampo man yung bata sa'yo dahil iniwan mo sila, hayaan mo lang. Magaling na bata si Tyronia. Mauunawaan niya yun balang araw na mommy niya dahilan kung bakit ka nawala sa kanila. Enough is enough, Vince. Hindi mo mararamdaman ang totoong saya kung minamaliit at pinapuna lagi mga galaw mo.